Good morning guys. Shoutout sa inyo mga idol. So, ito na naman tayo. Hawak natin manibela. Araw-araw. Okay lang yan. Siya nga pala sa biyahe ko kahapon ng kuan, Manila. Ayos naman. Enjoy yung field trip ng mga bata. Saan saan kami pumunta? Fort Santiago, Mind Museum, B G C. Saka ang last na destination namin sa Star City. Ngayon, nakatulog naman ako ng maayos kasi dumating kami alas dose. So, pwede na yun, nakapagpahinga na ako. Kaya banat uli sa daan. Ganyan lang. Kaya sa mga kapwa ko biyahero dyan, ingat tayo lagi. Magdadasal bago umalis para may gabay ba.